Lan unsa ka, anak? Naunsa ka, anak? Kabati ka ron, nak. Kabati ka, anak, timos, nak. Paminaw ang tingog sa timos, anak. Paminawa, anak. Wala na pa'y langgam, anak. Diin ka to sila nanago kagabi eh, anak, nga nag-uwan, anak, gahapon ang mga langgam. Wala na ko kabati rog tingog sa langgam, anak. Nanago siguro to gabi eh sila, anak, nga nag-uwan, anak. Yan po guys, si Papi po nandito po sa upuan. At the same time higaan po namin, mga palangga. Yan, pahinga muna siya kami. Nagpahinga muna kami si Papi. At katatapos lang po namin mag-ehersisyo, guys. Pagod at hinihingal po ako, mga palangga. Pati din si Papi, guys, nahihilo. So, di jud ka nang lalim mag-ehersisyo, mga palangga. So, good morning, good morning. So, this update ni Papi. Tapos na po kami nag-ehersisyo, guys. Yan. Nagpahinga muna si Papi saglit, mga palangga, dito sa upuan at sa higaan namin. So, good morning once again. Happy weekend. So, today is June 7. June 7, 2025. Araw ng Sabado sa aming pag-ehersisyo ni Papi. Anak, di pa ta kapalit og chicken, anak. Wala na may kwarta mama, anak. Tingbayad na sa kuryente Lunes, anak. Dako kay tagbayranan, anak. Bisag sig burn out, anak. Naglibog bitaw ko, anak. Di na lang ka ko maninda, anak, oy. Naglibog lang ko, anak. Dako kay bayran na sa kuryente, anak. Nya wa tay gamit diring lain. Repra og kanang electric fan, anak. Paita gid na to, anak. Kinahanglan mo kaon ang bata ug unsay ipasuwa ha, dili mag-inarte ha. Ug unsay kanon ni Mama Lisa, mo say kanon sa bata ha, dili mag-inarte ang bata ha. Magampo lang ang bibi ha, magpray lang ni Lord God Jesus Christ ha, nga tiga grasya si Papi Permi ha. Ina Lord God Jesus Christ, tiga ay may permi grasya ni Mama Lisa.
Para palit og pagkaon ni Puppy, guys, og vitamins, guys. Kay si Puppy, guys, hapit na ni magkuan, guys, hapit na iyang birthday, guys, ni Puppy. <laughs> Naminaw kas kuan, anak, timos, anak. Naglibog bitaw ko aning timos pod, anak, no, nga magsigig tingog, anak, bisag adlawan, anak, ang timos. Bless lang mama. Taga Santo, anak. Bless again. Taga Santo, anak. Kinahanglan mag-bless ang bata, kuhaon ang kamot ni mama. Inig-ana nako, imong kuhaon akong kamot. Nya mo bawo ka ni Mama Lisa. Okay? Ang kasabot si Puppy. Say good morning to your viewers. Na hello, mga palangga. Kumusta po kayong lahat? Good morning to all of you, mga palangga. Ingon ni Puppy. Nagpapasalamat palagi si Puppy sa inyong lahat, guys. Puppy saying thank you to all of you who always support our videos, who always watching our videos. Puppy always thankful. Di ba, anak? Hala ka gwapo, oy. <laughs> Gwapo kay bata na ko, oy. <laughs> Hala. Hala. Asa man? Hala na gisimot. Oy, oy, oy. <laughs> Nihibat mo sa ning ilong, oy. Oy. Ha? Asa man? Asa may gisimot? Nananang langgam, anak, nitingog na, anak. <laughs> Nanang langgam, anak, na mauli na sila, anak. Namalik nagtingog ang langgam, anak. So thank you for watching, guys. Pakakainin ko na po si Puppy. So tapos na po kami nag-ehersisyo. Kakatapos lang po. So ayan. Time to eat Puppy for his breakfast.